Magandang tanghali mga kaputol. Andito na po ako ngayon sa aming lugar kung saan ko pinanganak, lumaki. Ito po ako sa, aking, sa aming probinsya. At ito po ay marami po mga prutas tulad ng santol. Ayan po. Ayan po. Ayan. Saka makikita nyo po yung aming munting tahanan. Saka sa hindi pa po naka-follow ng aking Facebook page at paki-like na lang po and share and follow. Saka mamaya mag-aanting akong igat. Samahan nyo ko po mamaya, mamayang hapon, alas kwatro. Ito po ay may kalamansi. Yan.
To. Ang damo bunga garangan da to. Damo bunga garangan.
Oo, maraming prutas dito.
Diyan bibing, damo bunga.
Saka tignan nyo po, mga kaputol. O, tour ko po kayo. Ito po ay fruits din to. Kumakain po niya kayo mga kaputol. Yan, marami po niyan. Yan po. Yan. Okay, like and share na lang po sa aking video and follow. Don't forget to support me, my vlog. Yan. Tapos bukas, magtitinula tayo po ng ano, native na manok. Ito po, malunggay, oh, fresh na fresh, oh. Yan, ang taba. Yan po, yung mga manok namin. Oh, native. Kakatay natin bukas yan, mga kaputol. Kakatay po tayo niyan.
Buburan na to.
Mm.
To, buburan na to.
Oh.
Maradami ko sa kita to.
Yan, tour ko po kayo. Ito po aming munting tahanan.
Ano dito?
Ito po ay produkto po namin ay, oo, tubuan.
Sa buburan.
So, kung sa English po ay sugar cane. Dito po sa aming probinsya sa Bacolod ay maano po kami sa tubuan. Asukal. Ayan po. Tinanim po ng aking magulang. Mama. Yan, sa aming mga kasaging po. Yan, marami po tayo ditong ano, makakain. Di po tayo pro, wala tayo problema dito sa ulam at saka sa mga ano, prutas. Yan po, tanglad. Yan, tour ko po kayo. Yan. Tubuan po namin, oh. Ang linis po niyan. Taba-taba niyan. Di ba? Ang taba, no, mga kaputol. Oh, ito po ay puso ng saging. Malaki. Pag ito po ay lumabas na po yung bunga niya. Yan. Paano natin yan? Tulad niyan, kamuting kahoy. Kunti lang yan. Yan, oh. Tour ko po kayo. Dati po ay ito po, ang tubuan na ito ay Sagingan po ito dati. Pero sa ano kasi, dahil tumaas yung presyo ng asukal, ginawa po na lang nilang tubuan ng papa ko para dagdag po kita. Kasi pag saging, konti lang po yung kita eh. Dahil ano, mura lang sa amin. Yan po, talbos ng kamote yan. At saka bukas po din, mga sunod na araw, itur ko po kayo sa aming lupa. Kung saan po yung lupa talaga namin na binigay ng gobyerno. Sa tulong po ni ano, ni dating presidente po, yung Ferdinand Marcos, siya po yung nagbigay ng lupa sa amin dito. Shout out po sa iyo, President Bongbong Marcos. Dahil sa yung tatay, nabigyan po kami ng lupa dito. Saka dito na lang po, samahan nyo ko po mamaya sa pag-anting ng igat sa ilog. Tour ko po kayo doon. Okay, like and share na lang po and follow to my Facebook page. And salamat. Bye-bye.